Labas ng sama ng loob sa social media matapos punitin ng kanilang barangay chairman sa nagpapapirmahan Certificate of Indigency.
Ano ang iyong mararamdaman kung ang dapat sana'y tumatayong leader, o ama ng inyong barangay na dapat sana ay poprotekta, mangangalaga at sumisiguro sa kaligtasan at kaayusan ng buhay ng kanyang mga nasasakupan, ay ang siya pang magpaparamdam sa iyo ng kawalan ng kalinga at suporta? Ito ang naramdaman ng isang ina sa bayan ng Poblacion 5, Catubig, Northern Samar. Ito ay matapos na mag-viral kamakailan ang isang video kung saan ay makikita ang pagpunit ng isang kapitan ng Certificate of Indigency, na pinapipirmahan lang sana rito. Sa panimula ng video ay makikita ang pagpasok ng isang ina na ito sa tila isang tanggapan ng nasabing barangay captain, dala-dala nito sa kanyang kamay ang isang Certificate of Indigency, na requirements ng kanyang anak na estudyante sa kolehiyo, upang makapag-enroll para sa isang scholarship program, kung saan ay malaki ang magiging maitutulong nito sa edukasyon ng kanyang anak, at makatitipid din ito sa kanilang gastusin sa tahanan. Maya-maya ay makikita na ang paglabas ng umano'y kanilang barangay captain sa nasabing lugar. Na tila ito ay galing pa ata ng restroom, dahil nahagip pa sa video ang pagtaas pa nito ng kanyang zipper. Nang mabungaran nila ang nasabing kapitan ay agad naman silang bumati rito. Ngunit nang habang ipinapaliwanag pa nila sa kapitan ang kanilang pakay rito, ay walang anu-ano'y inagaw ng kapitan ang dala-dala nitong Certificate of Indigency na dapat na papipirmahan lamang ng mga ito sa kapitan. Ay bigla na lamang itong pinunit-punit sa harapan ng isang ina na ang tanging nais lamang ay ang pirma nito, isang pirma lamang sana na katumbas na ng napakalaking tulong para sa kanilang payak na pamumuhay, at para sa estudyante na may matayog na pangarap. Matapos pa nga ang pagpunit sa certificate na kanila lamang pinapipirmahan, ay agad silang pinalabas ng kapitan at sinaraduhan ng pintuan. Dahil sa insidenteng iyon, ay idinaan na lamang ng estudyante ang sentimiento nito sa social media. Ayon sa pahayag ng nasabing estudyante, pangatlong beses na umano nila itong sinusubukan na makakuha ng nasabing certificate. Dahil malaki umano ang maitutulong nito sa kanyang pag-aaral, ngunit paulit-ulit lamang umano silang nire-reject ng nasabing kapitan, at ito ngang huli ay pinunit pa sa harapan ng kanyang ina ang nasabing certificate. Ayon pa sa uploader, ang dahilan umano ng kapitan kung bakit hindi nito pinapayagan na makakuha ang mga ito ng Certificate of Indigency, ay dahil sila ay kontrapartido sa nasabing kapitan na ito. Tila pinalalabas ng kapitan na ito na kung hindi rin lang sila susuporta rito para sa nalalapit na eleksyon, ay wala din itong makukuhang suporta sa nasabing kapitan hangga't ito pa ang kasalukuyang nakaupo.
Dahil dito ay marami sa mga netizens ang ikinagalit ang ginawang ito ng nasabing kapitan. Ayon pa sa mga netizens ay wala itong karapatang hindi gawin ang tungkulin nito, lalo pa't ang nasabing certificate ay gagamitin pa para sa isang scholarships requirements program. Ikaw, ano ang iyong palagay? Tama ba ang inasal ng kapitan na ito sa isang ina na naghahangad lamang na makatapos ng kolehiyo ang anak nito, sa pamamagitan ng tulong ng isang scholarship program na malaki sana ang magiging ambag nito sa kanilang payak na pamumuhay? Ikaw na ang humusga.